Oh, what's up mga kabonsai, mga taga Pilipinas, Bonsai Society, Pisapi of the Philippines. So nandito ako ngayon sa Taichung Bonsai World no. Natupad ko ang pangarap ko na marating ito, mga bonsai nito kasi layo siya nakikita sa mga Facebook lang, Facebook lang, yan. Lagi puro posts lang nakikita ko ngayon, personal ko na nakikita, di ba? So ngayon isa-isahin natin ang mga itsura ng mga bonsai. Panoodin natin. Yan. Hindi lang ako, kasama na rin ko kayo na pagpapasal dito, kahit hindi personal. <laughs> So ngayon, masaya ako ngayon. Medyo lumalakas ako. Nakita ko ang bonsai kasi yung bonsai sa bahay, naiwan ko. <laughs> Bye-bye, K P O ngayon dito ngayon. Bumabalik ano yung pakasigla ko sa bonsai. Sige.
Hmm, okey game.
Papasal namin ko kayo. Ayan, guys. Mga kabonsai, talaga naman. Solid ang mga bonsai nila. Akala mo, sa Japan tayo. Diba? Kaya mga ito yung bonsai nila, bago nilang ina, kanilang inaayos. Ito naman, mga tali-tali. Akala ko nga pinapako nila. Ito, itutok mo yung loob.
Hmm.
Tignan mo yung loob. May mga, meron silang clamp sila. Mayroon siyang ano, banting.
Oh, ayan oh.
Yan palang ginagawa nila. Inuutay nila.
Ayun dito yung ano.
Ito yung mga bonsai nila. Sa loob, may nagbukas sa loob.
Mm.
Nagbukas siya kanina sa loob. Ayan, mga bonsai nila. Ayan. Ito sa kabila. Pero guys, patulong. Ano kayang, ano kayang halaman? Hindi ko alam yung tawag to. Kala ko nga kamangyan sa malayo. Bantolinaw. Ako, akala ko kanina limonsito. Pero hindi to limonsito. Ano kayang kahoy ito? Hindi man to Mickey Mouse. Diba?
Ay, saan to?
Ah, maple yan. Maple.
Ito pala maple tree, ayan.
Oo. Maple tree.
Ganda pagka-maple niya, oh, laki.
Ganda na.
Hmm.
Sa mga bonsai nila, mga ganyan tayo. Yung mga yung mga puling dito, yan oh. So ang dami din tao, madami din tao dito, nandiyan lang sila magtinda ng bonsai nila. Ayan oh. Kamtulis.
Ayun oh, tinatali nila, pinagsasama-sama nila.
Ayan, kam oh, kamuling tulis. Hindi, natural yan makling yan. Oo, oh, natural yan, oo.
Ano yan?
Sa atin yan ni Mako. Kala niyo bako lumaki. Diba? Banyan, no? Ganyan. O, maputik. Gawa kasi umulan kagabi. At kaninang umaga. Oh, guys, oh. Mga bonsai, pine tree, juniper, lagundi, podocarpus, dito lahat. Ang wala lang dito, bantige. <laughs> Hinahanap ko yung bantige, wala. Yan, yan, ito doon. Yan lang lahat ng mga, lahat na makikita dito sa lugar na ito, puro materialis lang sila. Hindi pa yan mga perfect bonsai.
Hindi pa siya nawo-workshop na gaano.
Oo, yan ang mga pinawaway nila.
Kaya sila dito nagbobon, nagbebenta na sila dito ng mga mga piglo, mga bonsai pot, pero mahal pa rin. <laughs> Di ba? Baka tayo makatisod din ng mga ano dyan, mga may kunting liyat na.
Hmm, pinapalago nila. Hmm.
Oo, may liyat na yung mga pinig mga pinig mga
Mhm.
ay, balik tayo sa may ito.
Sige dito.
Dito tayo sa may malalaking bonsai, dito tayo sa may yung malaking banyan. Tubig at tubig.
Hmm.
Ayun, bitungol. Alam ko na. <laughs> Ayan, tawag dito. Bitungol.
Ito,
<laughs> Oo. Naisip ko pa kanina eh. Okay, sa bitungol, ang daming tinik.
ito yan.
<laughs>
Dun sa iba.
Naiisip ko anong kahoy ito. Yan, na naisip ko agad. Bitungol yan. Naman, banyan. Ay, talaga, grabe.
Anong tawag dyan?
Banyan.
Banyan.
Oo. Ficus.
Masasabi mo dyan sa, sa style na yan? Perfect na hindi pa?
Hindi pa. Kasi ano yun eh, tapering yung laban nito. Ang ginagawa lang, ikakat nila yan pag magpapalaki yung sanga ulit.
Uh, pinapasangan nila, no?
Bakit hindi na papadaming sanga?
Ilan taon pa kaya yan?
Mukhang matagal to.
Tagal pa, ano?
Pagkat nga sa, sa, sa subagay, mga kabonsai, sa dami ng bonsai, hindi has kayanin ng mga artist dito. Hindi, hindi tulad sa atin, sa ating mga sa Pilipinas, sa Bonsai Society, sa mga magagaling, ay pagdating sa ganito kalaking sanga, talagang maintenance agad sila kasi hindi ba ganun kadaming bonsai. Tama nga, oo. Pag masyadong ka madaming bonsai, hindi mo lahat naiintindi.
Hmm.
Di ba? Oo nga. Kaya, oo, hindi mo lahat naiasikaso.
Hindi mo lahat maasikaso.
Kahit may rami kang tao.
So may, ba, may, may bunga ang bayabas ito, so.
Ayan.
Oh, may bunga na ang bayabas.
Masarap nga pala kay ino, kay si yung artist, si taga aming kababayan sa Mindoro, taga Roxas, si si Mark Salota.
Ayan, sino siya? Sino? Tingnan dito. Hmm.
<laughs> Oh, kamusta ka dyan? <laughs> Oh. <laughs> Hindi ako, oh, maputi na rin ako, Sir Mark.
Maputi na ako.
Oh. At nga pala si ano, yung yung asawa ng oh, tatablo ng init ngayon.
<laughs> Tinatabla. Ito, tinatabla ka ng init. <laughs>
Nga pala si uh, si Sir, uh, Sir Tito Porras. Eh kung, eh kung nga pala may world record ng ano ng bayabas bonsai na napakadaming bon, na bunga. Ito <laughs> Taiwan meron sir gumaya ay ay ay.
Uh, may bunga.
Pero hindi kaya talagang burahin yung iyo, Tito Porras.
Ayan. Ayan, tingnan, ayan ka, ayan, oh.
Talagang napakagaling. Pero Sir Mark, talaga naman. Hindi ako nalulungkot kahit wala ako sa amin, wala ako sa Pinas, hindi ko nakikita ang bonsai ko. Dito, nakikita ang bonsai dito, walang bayad, libre. Pwede mo hawakan, hindi bawal. Akala ko bawal hawakan eh. Pwede. Huwag mo siyang mabaliin.
Mabait.
<laughs> Uh, oo ba yung Taiwanese dito pala napakabait.
Mabait yung mga staff dito.
Hindi sila.
Uh, nagpaalam tayo, okay daw.
Oo. Kaya ang sinama kong kuya ko para siya magsalit ng usap.
Ayun.
Ayan.
Ah, Japanese black pine, oo.
Yung ching-chang, ching-chang ano? Ching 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 chang chang.
Oh, siyang song song yan lang yan.
Oh, si Sheni.
<laughs> Mm.
Oh, ayun.
Grabe ang mga bonsai dito. Kailan kaya tayo magkakameron dito ng ganito kalawak na bonsai?
Oh, Eros, nasaan ka na?
Ah, dito ako. Bakit? <laughs> Dito yung ulam namin, oh.
Oh.
Ay. May, may mga numero sila, may mga taga rin numero niyan.
Ano masasabi mo dyan sa ano na yan? Eros, ano masasabi mo dyan?
May... Ito maganda.
Ba't, bakit naglagay sila ng, ng malaking bato sa likod niyan?
Kasama sa landscape. <laughs> Kunyari bundok.
Mm.
Ibigay lang sa akin ito, o hindi to, hindi ko to hindi ano eh.
Mm.
Oh, ibigay lang sa akin may-ari ito. O kasi swap kami, swap. Ano kaya, papayag ka sa swap, bantigi. Bago ito, bibigyan ko kaya ng bonsai kaya ng bantiging malaki. Palit kami. Bilang ka.
Eros, nasaan ka?
Ah, bakit?
Ano?
Nandito ako sa taas ng bundok. Ako yung naghahanap ng bonsai. Ari yung bonsai gusto ko maabot. Pag mahulog, hindi ko makabitaw lahat.
Saan?
Ari yung hindi ni.
Asan mo, saan mo?
Ah, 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 ang baba lang pala. <laughs> Landscape lang yung bato lang yan. Kalaman sa bundok ako ha.
Oh. Kumuha ng bonsai.
Ah, ba't ganun sila no? Pero pang, alam mo sa mga ibang pag sa akin talaga iba, iba talaga mga diskarte. Kanya-kanya diskarte.
Mm.
Oo. Sa akin di ko sama ito. Ba't may nagsasanga sa landscape ko?
Mm. Palabas tayo, Eros. Doon, doon, doon tayo.
Hindi pa ba?
Oh.
Doon tayo. Oh.
Yeah. Yan, yan. Yan, guys. Um, tuwan-tuwa itong bunso kong kapatid. Yan, yan, oh. Oh, yan, oh.
Ay, nga pala, may sabihin sa'yo. Kala nyo, <laughs> akala ko, ako lang ang nagbobonsai ng ano, ng, ng snowberry. Yung sulyak daga.
Hmm.
Langgi-langgi tawagin. Ay ano, <laughs> meron dito. <laughs> Bonsai din nila, oh.
Hmm.
Pinabayanan din.
Yung, yun ang kinuha natin sa ano eh, pagkilatan, di ba?
Hindi.
Di ba yan? Di ba yan?
Wala, wala, wala. Oh. Kam kambilog yun.
Ah, kambilog. Yan ang tawag dyan ay
Oo. <laughs> Ay, sulyak daga. O langgi-langgi, okay, okay, snowberry.
langgi-langgi. Ang daming tawag ah.
Damo lang sa atin yan, damo lang yan. Ang dami ko nito, lalaki ng puno, gagayaan. Pwede. Kukawawa yun.
Pero binuhay nila dito. Oh.
Ano kaya mangyayari?
Hinayaan nila mabuhay dyan.
Hindi, ah, mas sa'yo, ano kaya pag, pag uwi ko, buhay kaya ang ganito kong bonsai? Lima yun eh, lima ang ganito ko lalak, ang ganito halaman.
Hindi, ang, ang ibig sabihin yan, Eros, kaya nilagay yan diyan, hinayaan nilang mabuhay muna.
Namatay nga, ano, namatay.
Oo.
Namatay ang taas.
Hinayaan muna lang mabuhay.
Ito talagang sakit. Yung ginawa, kasi sakit ng snowberry, sa puno sila sumusuloy. Siguro nahirapan sila, pinabianan nila, mamatay namatay ito.
Mm.
Ang ginawa nila, mula sa puno, pinasungoy nila, isinanga sa pasad ng kanyang sarili niyang katawan na, na namatay.
Mm.
Ipinasok sa gitna. Yan na lang. Ibigay ko yung akin dito. Ano? Hibiscus Taiwan, oh. Ay, maganda ito, ito original.
Na?
Itong original hibiscus.
Anong tawag yan?
Hibiscus Taiwan.
Ibisco?
Hibiscus.
Ay, Ibisco.
Gumamela. Ayan, oh. Ultim puso, ba't iba-ibang dahon?
Paano bulaklak yan?
Sa akin.
Ay. <laughs> Marunong kasi sila.
Ah, gusto niyo kailangan niyo ng pang <laughs> ano, ay mayabo oh.
Ano yan? Ano naman yan?
Alagaw.
Alagaw pala. Ah, pwede ba bonsai yung alagaw? Alagaw ba yan?
Magpawal sila. Kailangan natin pandalag. Kasi tanong natin oh. Dito pala mahingi tayo ng dito pa pumunta.
Yung ano, bango.
Pag kailangan magluluto ng dalag. Ayun, hibiscus tayo na lang ano.
Dalag yan. Alagaw. Ano yan?
Laki, ano, laki.
Alin?
Hibiscus tayo na lang, ano, isa pa. Yung magandang parite, yung namumulaklak. Ayun.
Saan? Makakita si Eros, ano yan?
Oh, ay ba't ganun?
Hibiscus, ano? Ano? Anong tawag yan?
Hibiscus.
Hibiscus. Oh, hibiscus daw ang tawag yan.
Ah, hibiscus Taiwan.
Daming alam ni Eros ah. Oo, tama talaga si Eros professional.
Napuwing ako, napuwing ako ng guyam.
Si Eros, ang dami nang alam. Professional na talaga.
<laughs> Hindi masyado naman.
Oo.
Ah, Sir Roy, what's up nga pala sa si uh, aking kaibigan, si Sir Roy, si si Sir Michael Morden nga pala. <laughs> Gusto talaga ma ma mapunta ng iyong garden na bonsai. So, ari mo nang unahin ko bago yun sa inyo. Gusto lang makita ang bonsai yung personal lahat.
Ay, oo.
Lalo kay Ma'am Susan, kay, kay Ma'am Susan, gusto din makita sa lahat garden niya. Saka na pag uwi ko ng Pinas, papasal ako. Kaya dito muna magpa magpapakasawa. Diga? Ayan. Ano kaya ito? Ah, Plemex na naman. Ang ganda ng pakano ah. Ganyan ang katawan ng akin ah.
Parang maple, <laughs> parang maple tree ang tsura, no?
Oo, oh, kala maple tree. Hmm.
Ang tsura niya.
Plemex.
Plemex.
<laughs> Plemex yan. <laughs> Gamot sa ubo. Ay.
Galing ka dito, ano?
Galing ka dito. Pag may inuubo ka, mag-Plemex ka. Galing ka dito. Ayun, alam ko ng tawag dito. Elm. Hindi ito elm to eh.
Pero ang katawan niya parang bayabas, ano?
Oo, parang bayabas. Elm ang ito, may ang dami kiting-kiting. Oh. Ganito parang ganda puno to. Pag nalilinis ang katawan.
So guys, kung makakita kayo ng ganyang mga dahon, ganyang puno, yan, pwede niyo bonsayin.
Ang ganda oh.
Ganda ng katawan.
Ba't yan sila ano, ang hahaba ng sanga? Ba?
Talagang ang, nag ang nagdadala talaga sa kanila yung katawan.
Tamo, tamo mga kabonsai, mga ka-artist. Ang pinag-iba sa atin ng mga isang artist natin, mahilig tayo bumagay sa laki ng sanga ng sukat, di ba ano? Yung haba ng sanga, clip and grow, yung tapering, iba dito.
Hmm.
Sa bagay, pambenta nila, ano nga. Pero nakabugo talagang pinapakag pinamaganda nila. Ito yung ano eh, matira. Mabulo, oh. <laughs> Mabulo. <laughs> Bonsai, mabulo, ang laki ng dahon.
Ayan, puno.
Pwede ba to? Mabulo, dahon! <laughs> Pasensya sa mga boses ko, nanggagaya ng mga boses. <laughs> Oh, ayun, ito mga the best. Ito, ay, ito maganda, oh. Ito yung established na. Oh, ayan oh, kalat na, oh.
Anong tawag yan sa puno?
Ayan oh.
Anong tawag sa puno na yan?
Microcarpa.
Pero ano, galing yan, na-cloud din yan, no?
Oh.
May pagsama-sama ba?
Madaming madaming sangayan na pinagsama-sama, nakapis siya.
Oo, tagal na yan.
Imposible, imposible makagawa ng gaya. Anong isang puno lang.
Ilang taon na kaya yan?
Ah, matagal na yan. Sa akin.
Mga sandaan na yan.
Alam mo sa akin, guys, baka umuwi, baka umalis sa Pinas, ang puno ng ganyan ko, ganyan kalaki. <laughs> Ano kaya pag uwi ko, ganyan kalaki puno nun? <laughs> Hmm.
Ay, grabe naman bonsai dito oh. Bonsai. Pero hindi ako makita ng bantigi din eh. Yeah. Walang bantigi dito.
Bihira ka makakita.
Yan, nakita na. Are, nakita ko na sa personal. Are, nakita ko sa Facebook to. Are, Bantulis.
Ang tawag sa halaman na yan?
Kamuning tulis.
Kamuning tulis.
Kamag-anak na malimosito. Ang tawag naman talaga dyan ay tingkit. Kasi ang bulaklak niyan.
Ang tawag sa design na yan? Ganyang, ganyang workshop na yan. Ganyang ano, style.
Semi-informal upright. Ano? Nakarap niya. Ayun, nakarap.
Ang ganda oh. Dami oh. Ayan oh.
Ay, giveaway oh. Pag ayan, yan guys, pinamimigay daw yan. <laughs> Joke, joke, joke.
Ah, mamimigay daw si Eros.
Eh, pinamimigay daw yan eh. Sabi. <laughs> Sabi daw, hindi ko maintindihan. <laughs> Yun ang hula ko lang.
Ang ganda. Ayan, ang ganda oh.
Ay. Dito tayo sa pinaka the best bonsai tayo sa kabila.
Ano tayo? O ano, palabas na tayo. Ere, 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 ere.
Dito ko pumasok sa loob sa workshop.
Ayan oh. Ito, Eros, dito ka na. Ay, oh.
Grabe, ang bonsai.
Ayan na, malungkit na. Doon sa likod, ayun yung ano,
Pero sa, kung nasa akin to, sa kuting tingin yan. Oh, kung nasa akin yan. Sarap kuting tingin yan.
alaga sa kutingting ano.
Mm. Lalo mga kamay natin, nakakaalis siya magwakit. Magkakakakakak yan. Diba?
<laughs>
Ayo, crocodile ano? Ang tawag yan? Crocodile podocarpus. Yung balat, ba't kasi sinabi crocodile? Parang balat nga ng crocodile nga naman.
Ano kaya halaman to? Hmm. Ere, ere, Eros.
Are, are, oh. Yan, oh.
Yang niya. Yang niya.
May tinik. Ano? Ah, ano? Yung mahilig sa mga alagaw.
Balete na.
Ah.
Alagaw ba yan?
Alagaw yan, oh. Alagaw dagat yun eh. Alagaw Taiwan.
Alagaw na Taiwan.
Oo.
Ganda oh. Nabuhay niya kahit bulok na yung katawan na. Yan ang pinaka-gin niya.
Oh, Jill Cherry.
Gin Cherry.
Hmm. Ang Jenny sa taas, ang Cherry yung baba.
Cherry.
Yung katawan lang. Ito mga Jenny, mga dulo-dulo, yan. Workshopin. Pamigay mo lang, bigyan mo lang sa akin yan. Di ko, di ko, di ko aayawan yan.
Gusto mo ka?
Hmm. Bubuhatin mo, bubuhatin mo.
<laughs> Iyan na, pag nabuot mo.
Pag nabuhat ko, akin na lang. Kasi lang pinamamagaan. Yan. May tao talaga, hindi ko tawo.
Ah, may tao.
Kung hindi ko tawo.
Ganda, no?
Maganda na.
Ganda. Ito, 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 ito. Ayun, no? Ang tawag sa ano na yan?
Ah, yun din. Ganun din, oo. Yung, ano, palakata, palakata. Palakata kayo? Palakata, oh, nakita, oh. Ayun, ito naman.
May gagawa.
Hmm,
Yaw. <laughs>
Hmm. Ay, ng elm mo. Chinese elm. Ayan.
Ano tawag yan?
Chinese elm.
Chinese elm.
Oh, ano naman Aiko. Haiko.
Ah. Pwede siya, no?
Argao, Taiwan, no?
Ayun, ang liit. Ayun. Ayun. Ang liit, oh. Ang ganda. 漂亮。
你在哪里人？
Philippine.
菲律宾哦。
Kaya,
哦，难怪，两个都是哦，
Taiyang, hauto, bonsai, iyang, Philippine.
一样，菲律宾哦。
Taiyang, yaw.
Ah, uh,
哦，啊，你怎么？
Hmm. Philippine, Philippine bonsai.
Philippine Bonsai Society.
菲律宾莫在在的。
Ah. Hmm.
Society, uh, Bisapi of the Philippines.
哦，
So, yan. Beautiful. <laughs> Oh, is lay back.
嗯，
Ang ganda ng katawan ito, parang peke, oh, ang ganda. Uh, uh, sa nag-iintindi dito, guys.
Yung mga Taiwanese natin mga kaibigan.
Uh, <laughs>
Uh, Taiwan ran, Hanhao.
很好。
很好，啊你无共压者，压，压压压。
Ah, yeah. Yeah. <laughs> Yeah,
哦，两个不一样，老板。
yeah, yeah, yeah. 我的我的弟弟。
哦，哦，你的弟弟不像啊，你变成， <laughs>
Yeah. 我哥哥。<laughs> Yeah. 他很喜欢。
啊，你们
他
嗯。
家有没有装这个？
很喜欢。
啊？
你家有没有装这个？
这个什么？
这个树啊？
Tawag sa English, ano sa English yung ano, ano sabi mo, yung maunti, yung kakaunti yung mga bonsai ko.
一点点。
<laughs> Ayan.
Tama, yeah, yeah, 一点点。
自己的，
Ito yan.
嗯，大的，
Ah.
水的水水水，
大的，yeah, 大的。
啊，他们在菲律宾种的，
Ayan.
哎，水水水，
May, ah, ito yung uh, wild lemon berries.
他 有种啊，他 没有了，他有种
哎，
嗯。
一火啦，他
Ah, wild.
<laughs>
喜欢小姐而已。
<laughs>
你喜欢来菲律宾？
<laughs> 有啊，菲律宾哦。
水水水水，厉害厉害厉害！
<laughs> 嗯嗯。
Uh, uh. Ah, ah, shout out nga pala kay sa mga artist, si kay Sir Roy Riola, sa taga Pangasinan, si Michael Morden, si Mami Susan, at yung iba pa, si Jason Espinar, si Mark Saluta, si Kuya Kim Barcelon. Kinakamusta lahat ang mga bonsai sa Pilipinas. Mabuhay kayong lahat. Oh. Sa mga Bisape, kamusta kayong lahat? Kay Sir Nolan lang nga pala, ang pinaka ano ko namin kaibigan. Kamusta? Salamat. <laughs> Uh, tapos tapos na tayo ang ating pamasyal ay kay ako'y go home na. So bago gumohome, nagpakilala ako sa kanila. Yan. Bago tinanong ko rin sino yung mga mga Pilipino artist sa atin na pumunta dito, marami na pala. Akong akong huli na pumunta din ng Pilipino artist. Kaya sila ay no, papicture ko sa kanila. Yan.
So paano? Sana magustuhan nyo ang mga aking, aking ginawang video sa aking mga pasyal-pasyal paglalayas <laughs> doon sa Taiwan. <laughs> Sana magustuhan nyo. Bye-bye. <laughs> Sana mas, mas, sana masuportahan nyo ang aking video sa aking YouTube channel, Eros Vlog T V. Sana, sana pahingi ng mga subscribe nyo, pahingi. Oo, sayang naman.
Sayang.
Oo, <laughs> sayang naman. <laughs> Madagdagan naman ang mga followers ko. Okay na sa akin yun. Oo, hindi mo minamadali. Okay, kahit okay, utay-utay lang.
Ah, sa, oh, sa mga mahihilig sa bonsai, yan, ayan lang, oh.
Nangihingi lang ako. Oo, sa manlala sa mga artist dyan, sa mga bonsai.
Visit lang kayo.
So, shout out nga pala sa mga bonsai artist.